Kumusta mga kasaliksik? Ang ating planeta ay puno ng iba't ibang uri ng hayop na maniwala ka man o sa hindi, ay maaaring makalunok ng mga bagay na di nating aakalain na kaya pala nilang lunukin. Kung kaya mula sa mga pagong na nabuhay sa loob ng tiyan ng buwaya hanggang sa bomba na nakita sa loob ng pusit, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na nakita sa mga tiyan ng hayop. Kaya naman kung handa ka nang malaman ang istoryang ito ay simulan na natin. Number 10, mga buhay na pagong sa loob ng buwaya. Ang buwaya ay isa sa pinaka-agresibong uri ng hayop na naninirahan sa ating planeta, kung saan kahit na anong hayop pa man ang nasa kanilang harapan, basta't kanilang maaaring maging lamang tiyan ay siguradong aatakihin nila. Sa maraming pagkakataon ay nagtatagumpay ang mga crocodile sa kanilang pag-atake, dulot na bukod sa kanilang malakas na pangangatawan ay may malakas na rin silang pangkagat at matatalim ng ngipin na siguradong makakapatay sa sino mang kainin ng buwayang ito. Kung kaya't laking gulat na lamang ng mga eksperto nang mabalitaan nila na may buwaya daw na nahuli ang isang residente at nang kanila itong buksan ay tumambad sa kanila ang tatlong buhay na munting mga pagong sa loob ng tiyan ng buwayang ito na talaga namang nagpapakita kung gaano kaswerte ang mga pagong na ito. Hindi man maipaliwanag ng mga eksperto kung paanong nanatiling buhay ang mga pagong na ito sa loob ng tiyan ng buwaya, ngunit ang pangyayaring ito ay tunay ngang nagpamangha sa maraming tao. Number 9, pagkain ng pating sa kapwa pating. Alam mo ba na maaaring kainin ng pating ang kapwa niya pating? Ganito ang nangyari sa aquarium sa bansang South Korea, kung saan makikita natin na kinain ng mas malaking pating ang maliit na pating. Ayon sa mga eksperto ay hindi daw gutom ang dahilan nito, ngunit ang agawan sa teritoryo ng mga pating. Dahil ang mga pating ay territorial, may mga pagkakataong ang mga lahi ng pating ay naglalaban-laban upang mapasa kanila ang teritoryo na kanilang pinag-aagawan. Ang malaking pating ay may edad na 8 taon, samantalang ang maliit na pating ay may edad na 5 taon lamang, na makikita natin kung gaano na lamang kadehado ang maliit na pating dahil sa huli ay nanaig ang malaking pating na makain ng maliit na pating, at dahil mahina ang digestive system ng mga pating ay mananatiling nasa bibig ng pating ang kanyang biktima hanggang sa unti-unti itong malunok ng buo ang maliit na pating na maaaring umabot ng ilang mga linggo. Number 8, mga barya sa tiyan ng pagong. Isa ka ba sa mga taong naghahagis ng barya kapag nagwi-wish sa wishing well? Kung gayon ay maaaring mag-iba ang pananaw mo sa ating sunod na video. May isa kasing endangered na uri ng pagong sa Thailand ang nakalunok ng hindi lang isa o 10 kundi 911 na barya na siyang naging dahilan upang masira ang bituka ng kawawang pagong na ito, na kung saan ay dahil sa pag-aakalang pagkain ng binabato ng mga tao sa tubig ay kinakain niya ito hanggang sa dumating ang panahon na naiipon ng mga baryang ito at naging dahilan upang masira ang loob ng shell ng pagong na ito. 5 eksperto ang nagtulong-tulong upang masagip ang buhay ni Osman Ngunit sa kasamaang palad ay namatay si Osman dahil sa infection na nagdulot sa kanya upang magkaroon ng blood poisoning. Si Osman ay 25 years old lamang at ang natural na lifespan ng mga pagong na ito ay umaabot ng higit sa 100 taon, kung kaya't siguro ay maaari na nating iwasan ang paggiling gamit ang mga barya na ating itinatapon sa tahanan ng mga hayop upang maiwasan ang ganitong pangyayari sa mga susunod na panahon. Number 7. Ilaw sa loob ng golden retriever. Ang mga aso ay ating itinuturing na man's best friend kung saan isa sila sa pinakatanyag ng uri ng hayop na inaalagaan ng mga tao. Ngunit ano kayang mararamdaman mo kung ang iyong tinuturing na best friend ay makalunok ng ilaw? Ganito ang nangyari sa isang aso na ito na pinangalan ng Colby, na kung saan ang kanyang lahi na golden retriever ay kilala sa pagiging makulit at pagkuha ng iba't ibang bagay sa loob ng tahanan na kadalasan ay mga damit o medyas ang kanilang tinatarget. Kung kaya't laking gulat na lamang ng kanyang amo nang malaman niya na nakalunok ng bumbilya ang kanyang alagang aso na agad niyang dinala sa veterinarian clinic na kung saan matapos ang isang araw ay nilabas si Colby ng buo at gumagana ang bumbilya na talaga namang nagbigay din ng pangamba at halong aliw sa mga taong nakakita sa pangyayaring ito. Number 6. Basura sa loob ng sperm whale. Hindi na bago sa ating kaalaman na maraming mga basura ang napupunta sa ating karagatan. Ngunit alam mo ba na ang mga maaaring maging epekto nito? Isa sa mga naging biktima ng mga basurang ito ay ang sperm whale na ito na kung saan ay nakita na lamang na nakalutang at wala ng buhay sa beach sa bansang Scotland na matapos ang pag-iimbestigay na pag-alaman na ang tiyan ng sperm whale ay naglalaman ng 100 kilo ng basura na karamihan ay gawa sa plastic at imposibleng madigest ng isang sperm whale. Hindi man matukoy ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng sperm whale na ito ay ang isa naman sa pinakamalaking posibilidad ay ang kanyang paglunok ng tone-toneladang basura na nagpapakita lamang ng isa sa mga negatibong epekto ng pagtatapon ng basura sa ating karagatan. Number 5. Buwaya laban sa ahas. Sigurado akong pamilyar ka na sa dalawang hayop na ito na dalawa sa pinakakinatatakutang hayop sa ating mundo. At ito ay ang ahas at buwaya. Ngunit sa pagitan ng dalawa, sino kaya ang magwawagi sa labanan? Ganyan na lamang ang nangyari sa video na ito, kung saan makikita na lamang na ang dalawang hayop na ito ay sinubukan na kainin ang isa't isa. Ang ahas ay isang python na kilala sa pagpulupot sa kanilang biktima hanggang sa maparalisa at mamatay ito bago niya ito kainin ng buo, na siya namang ginawa niya sa buwaya na ito, kung saan nahirapan ng buwayang makawala. Sa huli ay naparalisa at namatay ang buwaya, kung saan agad naman itong kinain ng ahas na nagpapakita lamang kung gaano kabagsik ang mga python sa pakikipaglaban sa ibang uri ng hayop sa ating kagubatan.
Number 4, nawawalang medyas. Kung nag-aalaga ka ng mga aso ay sigurado akong alam mo na na mahilig silang mangalkal ng mga gamit na kadalasan ay mga damit o medyas at kanila itong dadalhin sa iba't ibang lugar. Ngunit paano kung bigla na lamang mawala ang mga medyas na kinakalkal ng iyong aso? Ano kaya ang gagawin mo? Ganito na lamang ang nangyari sa aso na ito na isang Great Dane matapos makita ng kanyang amo na nasa hindi magandang kalagayan ng kanyang aso ay agad niya itong dinala sa clinic at doon nakita sa x-ray na ang aso ay lumulon ng napakaraming medyas na agad namang tinanggal sa kanya sa pamamagitan ng surgery. Laking gulat ng mga doktor na umabot ito sa 43 piraso na talaga namang nagpapakita kung bakit na lamang sumama ang pakiramdam ng aso na ito. Number 3, kumot sa loob ng ahas. Ang electric blanket ay ginagamit ng mga nag-aalaga ng ahas upang mapanatiling nasa tamang temperature ang kanilang mga alaga. Ngunit alam mo ba na may isang kakaibang pangyayari sa Las Vegas, Nevada na imbis na ang kumot na magpapanatiling mainit sa pakiramdam ng ahas ay nilulun mismo ng ahas na ito? Ganito na lamang ang nadatnan ng amo ng ahas na ito nang siya ay magising. Kanyang hinanap ang electric blanket na nakasapin sa ahas at nang di niya ito makita ay agad niyang pinagsuspetsahan na nilunok ito ng kanyang ahas, kung kaya't dinala niya sa klinik ang kanyang alagang ahas na matapos ma-x-ray ay natagpuan nga sa loob ng ahas ang electric blanket. Agad nagsagawa ng surgery upang matanggal ang kumot na ito sa loob ng ahas at sa ngayon ay nasa maayos at magandang pangangatawan na ang hayop matapos ang kakaibang pangyayari na ito. Number 2, kutsilyo sa tiyan ng aso. Talaga namang napakamaligalig at napakakulit ng mga aso, kung kaya tinuturing rin sila na para bang isang bata, at kagaya ng isang bata ay kailangan natin silang bantayan dahil maaaring makagawa sila ng mga bagay na ikapapahamak nila. Kagaya na lamang ng nangyari sa asong ito na nagngangalang Macy, kung saan napansin ng kanyang amo na si Irene na may tumutulong dugo sa ilong ng aso. Agad naman niya itong dinala sa vet at dito na napag-alaman na nakalunok ang kanyang aso ng kutsilyo. Agad nagsagawa ng operasyon ng mga doktor upang tanggalin ang kutsilyo na ito at matapos ang ilang oras ay matagumpay na natapos ang operasyon. Mabuti na lamang at naunang nalunok ni Macy ang hawakan ng kutsilyo dahil kung hindi ay maaaring matusok na ang iba't ibang lamang loob niya. Number 1, bomba sa loob ng pusit. Ano na lamang kaya ang gagawin mo kung matapos kang bumili ng pusit ay makita mo na may bomba sa tiyan nito? Ganito na lamang ang nangyari sa isang mangingisda sa bansang China na kung saan matapos niyang mahuli at hiwain ang pusit nito ay laking gulat niya nang makitang may bomba ang pusit. Agad siyang tumawag sa mga otoridad upang tanggalin ang bomba Ayon sa kanya ay akala niya ay sadyang busog lamang ang pusit dahil may malaki itong tiyan. Ngunit nagulat siya nang makitang may bomba ang laman ng hayop. Sinabi naman ng mga otoridad na maaaring may mga ganitong pangyayari, lalo na't napakalaki ng ating karagatan at may mga bomba talaga na di sumasabog o di gumagana na ginamit ng mga militar noong panahon ng digmaan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa videong ito. Talaga namang napakaraming kakaibang bagay na maaaring kainin ng mga hayop sa ating kapaligiran, kung kaya dapat ay mas maging maingat tayo, lalo na kung hindi tayo pamilyar sa mga hayop na ito. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga bagay na nalunok ng mga hayop na ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.